Sakali na ikaw ay magmamahal, ano ba yung katangian na hinahanap mo sa isang babae?
Siyempre, una siguro, may takot sa Diyos. Yan.
Yan, number one.
Pangalawa, siyempre maasikaso.
Yun ang pinakagusto din natin, di ba?
Maasikaso. Maasikaso sa sumusuporta siyempre sa gusto mo.
Hmm.
At tinutulungan ka.
Yan.
Mahalaga yun eh, kasi kung gusto ka lang, mahirap.
Oo.
Kasi pagka, paano pala pag mahirap na, tapos susuluhin mo lang rin ang problema. Maganda yung taong talagang makakatulong sa'yo sa hirap at ginhawa.
Oo.
At pangatlo, siyempre, ano, dapat may pangarap din siya. Yan. At ano lang siguro, yun lang, kahit yun lang, mahirap na yun ano eh. Malaki, yung ganong klase, mahirap makahanap ng ganon.
Mahirap na makahanap, ano? Kumbaga talagang maswerte na rin pag nakahanap tayong ganong babae.
Maswerte, oo, yung gusto ka, yun mahalaga rin.
Oo.
Saka, tapos gusto ka siyempre, yun ang mahalaga.
Tapos, yung mahal na mahal ka, siyempre.
Oo, kasi mahirap yung gusto, may gusto ka, ikaw lang. Oo nga, mahirap yun.
<laughs> Totoo yan, bro.
Oo,
Totoo yun. Kasi, ang hirap yung, siyempre yung effort mo, todo effort ka dun sa ginagawa mo.
oo,
Tapos, pag hindi ka kasi gusto, hindi naman niya na-appreciate eh.
oo. Oo, kahit gaano ka, kahit anong gawin, kahit ibigay mo pa lahat, wala.
Kahit anong gawin mo.
Ganun yun.
Wala yan. Oh.
Saka, siyempre, mas maganda kung parehas kayo, ano,